Bagay siya, no?
Diba?
Alitaptap, pares, overload.
Oh, overload.
Bagay.
Baga.
So pag nag-isip ka ng pares, ano naman yung pinaka main ano mo? Ah, uh, ikaw kay uh, Diwata overload sa'yo. Ano naman yung pinaka the best na menu mo?
Hindi ko pa masabi kasi wala pa akong ano.
Ah.
Hindi. Oh.
Pero may bala ka, may bala ka.
Kapag may puhunan, eh wala pa eh.
Ah, okay.
Hindi, paano kung sasabihin ni Diwata na kukuha siya ng branch tapos ikaw yung kukuning ano, admin?
Oo, admin.
Hindi ko alam kuya, hindi ko masagot yan.
<laughs>
Dapat masagot mo na da- ngayon para pag, pag nag-usap na kayo ni Diwata, alam mo na isasagot mo.
Pag sinagot mo yan, bukas wala ka ng trabaho.
Oo nga.
Ayan ang the best niyan.
<laughs> Wag na pala, wag na pala, wag na pala.
Oo nga.
<laughs>
Kaya hindi ko masagot.
Sabihin mo lang, I invoke
Kakalabanin mo, <laughs> kakalabanin mo yung tali, ano ni Diwata.
my right to be silent.
Kaya nga, kaya nga, kaya hindi ko masagot yung sagot na yan kasi ba, baka mamaya, oh, di ba? Meron na kasi.
Sige, tama, tama, tama.
Sabihin mo sa, sa Senado mo na lang yung sasagutin.
Tama din naman, di ba?
Kakalabanin ni Diwata.
Basta ang gawin ko lang, kumain ng kumain.
Uh, mag
Ayun.
Magbigay ng, magbigay ng sabaw,
magbigay ng sabaw.
Sabi ka na sabaw.
yun ang gawin ko. Tama, di ba?
Pero bagay, ano, uh, Alitaptap, pares overload, bagay, bagay, bagay.
Hmm, baga.
Sa future, no?
Future, future, oh, sa future.
Future. Oo. Pwede mangyari yan.
Kanin. Kanin dyan po, ayan po.
Ayan po sa Alitaptap, mga kabayan, ang isa sa kanang kamay ni Diwata.
Kakabalik ko lang sa sabaw.
Ayan yung kanyang ano, sabaw.
Hindi, galing siya dun dati sa pwesto. Ano ba yung pwesto na yon?
Doon.
Anong pwesto yon?
Mangkok.
Ah, Mangkok.
Kasi wala dito yung isa. Hindi pumasok. Kaya,
Eh, di ba sabihin kulang kayo ng tao, baka kailangan nyo ng trabaho. Anong trabahante?
babante.
Oh, kasi kulang eh. Wala nang sa taga-bawl eh.
Kaso wala si Diwata eh.
Oh.
Ah, kailangan si Diwata, no?
Wala si Diwata.
Wala dito si Diwata, oh.
Pati si boss, siya. Saka sa akin.
Ah.
Kasi wala namang problema sa kanya. Basta masipag lang, di ba?
Ilalagay ka taga-ikot.
Ah.
Tawag sa'yo, Sarah G.
Ha?
Sarah G. Ikot-ikot lang.
Ah, mag-iikot-ikot lang.
Oh, may, ba may bala ka.
Balak, wala na kasi ang sahod.
<laughs>
Kaya balak ko mag-apply.
Ayun mga kabayan.
Si Diwata lang talaga lalapitan.
So, yun pa.
Kailangan dito requirement, may barangay record ka, napaaway ka, may, tinag may tinakbuhan kang utang.
Nahanap naman si Diwata.
<laughs> Hindi pwede rito yung mabait.
Ganon. <laughs> Bawal wala mabait dito.
Oo. Nakalagay sa ano mo, no, derogatory, ay wala, hindi ka pasado.
<laughs> Ay, patay tayo dyan.
Hinanap. Madalas si Diwata, ma'am, ano eh, umaga. O hanggang tanghali, di ba?
Ang tinatanggap niya dito, yung may mga record sa barangay.
Pero pag gabi dito rin naman siya, di ba? Hindi. Ano yung liempo? Liempo si ma'am.
Ay, sa soft drinks nga to.
Boss, ito yung dagdag? Ege.
Mamaya ka na palagyan.
Boss, pwede magpasali ng ano, sabaw?
Saan yung mangkok nyo?
Take out. Soft drinks.
Itong pila na to, yung
Sa Paris.
dugtong, dugtong to.